Una po, punta tayo sa ating Facebook account, then hanapin natin yung professional dashboard. Yan. Pindutin natin ang professional dashboard. Yan. Pag napindot natin, dadalhin tayo sa payout. Pindutin natin ang payout, then makikita po natin doon sa taas, mayroong maliit na sprocket na setting. Makikita natin sa taas yung maliit na sprocket. Pindutin natin siya. Then dadalhin tayo niyan sa ating payout method. Pindutin natin ang ating account na gamit dyan at ating i-update. Yan. Pag napindot natin, pindutin natin yung update. Then, manually link bank account. Pindutin natin iyon. Pag napindot natin, yan, fill up natin kung anong bansa. Yan. Pindutin natin kung nasa Pilipinas tayo. Yan, pinindot ko dyan Philippines. Then, yung SWIFT code. Ang SWIFT code po natin, mga mahal kong ka-followers, pwede natin i-check sa Google or sa YouTube. Pindutin natin sa YouTube ang Swift BPI SWIFT code. Yan. Ibibigay po dyan sa YouTube, makikita natin. At nakita ko sa YouTube ang bagong SWIFT code. Ito po ay update nitong 2024. Yan. Ang nakita kong SWIFT code ng BPI, BPFS PHM 1XXX. Yan, tatlong X yung nasa dulo. Then, ilagay natin yung ating bank account number. Yan. Makikita natin dyan yung sinulat ko yung bank account number. Pag natapos natin, pindutin natin yung link payout method. Then, magsasucess na yan. Yan. Makikita natin sa ating payout ngayon na nakalagay na dyan ang BPI ko yan. Oh. Darwin Mangunday Coner, Bank of the Philippine Islands. Yan. Ganun lang, mga mahal kong ka-followers, para yung ating sasahodin sa Facebook ay sa BPI na papasok. Okay. Maraming maraming salamat, mga mahal kong ka-followers.